Sabi ko, anak, buksan mo si Pio. May, may test ako sa'yo.
Wala nang ulam.
Video na to ah, naka-video.
Hi, anak. Ito, halika rito. Ito, naglilimas na. Naglilimas kami ng...
Yan. Ano, tinakpan mo yun?
Asan na yung ano? Oh, anak ko. Naglilimas ako ng tubig. Ayan, oh. Ang daming tubig. Pinasok kaya sa loob.
Nalolobat na.
Malulubat na kami. Oh, makita mo, nakita mo yung tubig natin, oh. Maraming tubig.
Ay, ano mo kay Rico yung ano, yung pang ganun.
Oh, Rico, dito ka.
Rico, dito, dyan muna pag ganun.
Hindi, dito muna.
Dito.
Ay.
Oo, tanga. Tanga-tanga talaga si Andre kahit kailan.
Mm-mm. Sabi dandahan eh.
Huwag mo tsinelas, huwag mo tsinelas.
Yan, tanga-tanga ka ah. Masyado kang ano ah.
Dapat sabi ko sa inyo.
Dahil mabuti, hindi ka na bago.
Tigang ka na.
Bigay mo kay Rico yan, bigay mo kay Rico yan.
Go, dali. Ano kasi, naglalaro lang.
Oh, Rico, Rico. Ayun, oh.
Diyan muna mag-umpisa, oh.
Oo, oh, dyan, dyan, dyan.
Sinabi ko sa'yo, umupo lang kayo eh.
Oh, ayan.
Nakakapagkwento ka pa?
Umupo nga dyan, anak. Umupo ka muna. Bago ako mamaya, maligo ka. Mabuti, hindi ka na ano.
Kamutik na yung ulo mo.
Tiga na yung ulo niya eh.
Oo, nako.
Ang dulas-dulas dyan, oh.
Madulas. Kaya ako, dahan-dahan ako eh.
Sabi ko lang, umupo lang kayo.
Oh, ayan, naglilimas si Rico. Ang daming tubig.
Grabe yung tubig doon sa taas, yung galig din kanina.
Ang daming tubig. Eh, dito si Pa. Oh, ayan, si Andre, muntik pa ng disgrasya.
Nasaan yung timba mo, te?
Ha?
Timba.
Bakit?
Yung ulit.
Mamaya na pag ano, pupunta na lang dyan. Muntik pa na dumagok ang ulo. Nadulas sa tiles natin. Grabe ang tub, ang baha ngayon. Ngayon lang talaga. Naririnig, naririnig mo yung paglilimas.
Isang araw lang, no? Dalawang araw.
Naka-video tayo, Rico. Naka-video.
Naka-video yan.
Dadali lang ang ano, ibang bansa.
Ano mo isi-send to? Sa email?
O, email, sa email mo lang yan. Ah, isasend namin yan sa email mo, ha? Abangan mo na lang. Oh, ayan. Ayan.
Kain na na, kain, kain.
Oh, kain daw. <laughs> Kain.
Kain.
Oh, basa na kami.
Ulo.
Oh, basa.
Ang ano ngayon, ang bagyo ngayon, walang hangin.
Ang salita.
Walang hangin, panay ulan. Almost siguro mga mula kaninang madaling araw, mga alas